Hindi ka naman kailangan maintindihan ng lahat ng tao eh. Kailangan mo lang isa na makakaintindi sa'yo at mabago mo yung buhay, okay na yon. Stop proving and start fulfilling. Kapag pain yung nararamdaman mo, doon ka lang nakafocus eh kung ano yung reason ng pain na yun eh. Hanggat hindi mai-stabilize yung utak mo, hindi ka makapag-isip, hindi mo makikita yung sarili mo na mag-a-achieve ka sa buhay. Hanggat nandyan ka sa pain na yan, hanggat hindi mo makalimutan yung reason na yun, hindi ka aangat sa buhay.
Ibig sabihin, ikaw din yung tipo ng taong dami mong insecurity nung kabataan mo.
Madami.
Yung sinasabi mo sa social media, ikaw yun.
Ako yun. Yun yung gusto kong makita ng mga tao na hindi bababa, hindi masisira yung value mo dahil ganun yung tingin ng ibang tao sa'yo.
Oo.
Kasi lahat ng masasakit na bagay nasabi ko na sa sarili ko eh. So kung ano man yung judgment ng ibang tao sa atin, hindi tayo yun.
Wala ka na. Yes.
It's their reflection.
Yes.
Ang dapat nating maramdaman sa mga taong nag-hate sa atin, meron kang negosyo, puro paninira.
Yes.
Hindi naman masisira, hindi naman bababa yung quality ng negosyo mo, hindi naman bababa yung quality ng pagkatao mo dahil sa tingin ng ibang tao sa'yo. Hindi mawawala yung credential mo dahil lang hindi ma-appreciate ng ibang tao.
Yes.
Tandaan ninyo, hindi makikita ng tao sa paligid nyo yung ayaw nilang makita sa inyo.
Yes.
Maintindihan lang nila yung gusto nilang maintindihan sa inyo. Kaya kahit anong paliwanag mo sa tao, kung sarado na yung isip niyan, wala kang magagawa.
You cannot please everybody.
Tama.
And you don't have to please everybody.
You don't have to please anybody.
Kailangan ikaw lang sa sarili mo. I-figure out mo kung paano ka magiging successful. I-figure out mo kung paano ka makakaalis dyan sa pain na yan, sa mga challenges na yan, sa mga distractions in life. Ikaw lang at ikaw lang din.
Ikaw lang gumawa niyan.
Oo.
Kaya kayo nandyan sa situation nyo na yan, it's your fault.
Right.
Ang mahirap kasi sa atin, lagi tayo nagpo-prove sa ibang tao.
Exactly. Kasi ang daming tao ngayon, yun ang focus nila eh. Because of the social media clout, kailangan nila mag-selfie, I'm so blessed, ipakita yung mga bago nilang binibiling mga bagay, i-prove sa ibang tao na successful sila, i-prove sa ibang tao na maganda sila, i-prove sa ibang tao na sexy sila.
Bakit ninyo palaging piniplease yung ibang tao na hindi nyo naman gusto? Bakit nyo pilit na pinufulfill yung mga gusto ng tao sa inyo, labag naman sa kalooban ninyo?
Yes.
We don't have to please anybody. Stop proving and start fulfilling.
Yes. Grabe, lupit nun ah.
Ang mahirap kasi sa atin, gagawa tayo ng isang bagay, lagi tayong nakatingin sa validation ng ibang tao.
Yes.
Kapag ganun yung mindset mo, hindi talaga kayo magiging masaya.
Ibig sabihin, hindi mo kailangan ng validation ng ibang tao.
Hindi mo kailangan.
There are so many people are actually hating him without actually knowing him. Which is sinasabi mo sa akin kanina, wala kang pakialam. Kahit i-hate nyo ako, i-bash nyo ako, i-ridicule ka nila, wala kang pakialam.
I don't give a Buhay ko yun eh.
Kasi buhay mo yung sinasabi mo.
Ginagawa ko yung mga motivational content ko para sa akin.
Yes.
Para ma-remind ko yung sarili ko na huwag ako magpabaya.
Yes.
Kasi the more nababantayan natin yung sarili natin, yun yung ma-value na masishare mo sa ibang tao. Hindi mo kailangan baguhin yung sarili mo para sa ibang tao. Hindi mo masishare yung bagay na wala ka eh.
Yes. Yes.
Tingnan nyo lang yung sarili nyo.
Yeah.
Kasi ang dami ng tao ngayon na nakatingin lagi sa ibang tao. Nalilito kayo sa buhay eh. Wala kayong dapat patunayan sa iba.
Yes.
Kasi hindi naman tayo lumaki na katulad ng kinalakihan ko.
Right.
Iniwan ako ng magulang ko. Hindi lahat tayo ganun.
Yeah.
Pero sinishare ko sa tao para maisabay kayo sa success ko. Kasi nasa journey pa lang naman ako ngayon eh.
Yes.
So maraming nanonood sa atin na may pinagdaraanan kayo sa buhay, maaaring nagsisimula pa lang kayo or tinatry nyo bumangon.
Right. Right.
So ako, nasa journey din ako.
Right.
Lahat tayo, may pangarap ka din.
Yes.
Ang goal ko, habang papunta ako doon sa pangarap ko na yon, gusto ko mag-share sa tao, baka makasabay sila doon sa journey ko, sa pag-angat.
Most of the time, You are being misunderstood.
Hindi ka naman kailangan maintindihan ng lahat ng tao eh. Kailangan mo lang isa na makakaintindi sa'yo at mabago mo yung buhay, okay na yon. Hindi mo kailangan mabentahan lahat. Hindi mo market lahat. Tinatry natin i-please lahat ng tao.